Hello. Okay, mga kapatid, mga kabayan, welcome sa ating munting channel again. Mga kapatid, katulad ng mga nakikita natin sa mga picture na pinadala ng ating mga kaibigan, meron din kaibigan tayo na nagpadala ng ganitong bato na nakita raw niya sa kanyang site, sa kanyang lupain, na kanya naman pinicturan na pinadala niya sa atin. Napakaganda ng kanyang batong pinakita na kwan. Ito raw ay kwan, talagang nakalatag sa lupa na talagang buong buo ang pagkakaguhit ng ganyan. Talagang triangulong triangulo siya. Kung ano ang sukat dito sa kaliwa't kanan. Sabi niya, pagkamukha yung kaliwa at kanan, maliban ay ka rito sa baba na ito ika na mas malapad. Kaya ika, pakukan mo ika na iyaan ay ka ay may tinuturo do sa gawing ano ba yan, silangan, sa gawing east. <clears throat> Ang kanya kasi, ang katulad ng sinasabi niya, yung kanyang marker na yan ay napakaganda ay ka at kan. Ang kagustuhan ko rito sa marker na ito, mga kapatid, may napansin ako dito. Kung nakikita nyo itong nakadrawing na ito, yan. Yan po ay sulat ng isang Hapon. Drawing, kan po ng Hapon yan, sulat po ng Hapon yan na nakalagay diyan sa lugar na yan. Yan po ang kukunin natin, dahan-dahan para po kan kasi nagkukan niya at yan. Kuwan po yan, kanji, sulat po ng kanji yan sa sulat po ng Hapon kung tawagin ay kanji, na ang meaning po niyan kasi sa atin, katulad ng kanji na yan na nagguhit-guhit pong ganyan yan, hindi ko na po kukanin at nang hindi po madumihan. Yan po ay kung tawagin sa Hapon ay king, sabi nila. King yan, ang ibig sabihin kasi pag sinabing king, ang kwan nilang king na yan ay sa atin naman yan ay ginto. Sa Tagalog yan ay ginto. Ang kanila dyan. Ang basa nila dyan ay king. <clears throat> Sa kanila ay ginto ang basa nila dyan. Kaya napakaganda ng kanilang kwan ng pagkakaukit dyan sa bato na yan. Talagang ikinuha nila yung guhit na yan na king, sabi nila, ginto ang ibig nilang sabihin diyan sa kwan na yan. Meron din pa silang isang kwan na sinulat uli dito sa baba na ito. Ayan.
Ang kanila dyan, ang ibig ko naman nila, kaya hindi ko na ito guguhit-guhitan para hindi marumihan nang mabasa natin mabuti. Ang ibig sabihin naman niya, go ahead, straight. Sabi niya, ang kanila dyan, masugo. Sabi nila, yung straight lang, sabi niya. Diretso lang ang kanya. Kaya, ang kinukuhan kagandahan kasi niya, yung sinasabi na yan, mga kaibigan, mga kapatid, ay yung, ang ibig sabihin, straight lang. Pero ito ay dito nakasulat, dito sa nakasulat, hindi ito ang susundan natin, mga kapatid. Hindi tayo pupunta dyan. Diyan lang isinulat yan. Diyan lang sila nakakuha. Ang pinaka maganda lang dito ay pag ikaw ay hindi mo masyadong naintindihan na pagkakabasa rito, maliligaw ka. Napakaganda ng pagkakagawa nila. At kung ikaw ay isang ordinaryong treasure hunter lang o isang bago-baguhan lang na maraming katulad ko na nangangapa lang din, ay maliligaw ka rito, mga kaibigan. Kasi ito, kaibigan, ang mga ito, mga kaibigan ko, mga ka-treasure hunter natin, mga kakuan natin, ang kagandahan sa lugar na ito, ang itinuturo ng ating bato, ang triangulation na bato na ito ay ang tinuturo ay dito sa baba na ito. Ito ang susundin natin dito sa baba na ito, susundin natin. Huwag dito sa taas. Mali, mali ito. Huwag kang pupunta diyan. Dito ka pupunta. At yun din, anong pinakita ko nga niya sa akin, nagkatama kami. Katulad niyan, may guhit na pala rito. Yan. Na parang may Y na ganyan. Ayan. Ang kanya, ang magiging basa niya. Kaya lang sana kung tuloy ay, kasi ito nung una daw, nilinis ito nung kanyang asawa. Kaso nung nalinis na ito ng kanyang asawa, natanggal yung mga dumi niya sa ibabaw na yan, nanaginip sa nung gabi. Nagagalit daw yung hapon kung bakit daw nilinis ito. Tuloy yung kanyang anak, nasaktan yata. Siguro yung hapon na ano, eh may kasama na kung ano. Kaya nasaktan daw yung bata, sabi doon sa panaginip daw nung naglinis dito noon. Kaya ngayon, nung pipicture nila ito, hindi nila nilinis, ganyan na lang para hindi nila may kwan na may gumalaw. At ang tinuturo kasi nito, kaibigan, ang tinuturo nitong araw na ito ay yung isang napakagandang bato uli na kinuha niya. Kaya tandaan lang, mga kapatid, ang triangulation na yan ay paganyan. Mas mahaba ito. Mas mahaba yan. Kaya susundin natin ay itong lugar na yan ang pupuntahan natin. Ang susundan natin ay ang lugar na ito. Dito tayo pupunta sa lugar na ito, ha? Diyan ang pupuntahan natin. Kasi tama din ang sinabi ko na diyan tayo pupunta. Yan palang kwan na yan ay mayroong itinuturo na isang bato na kwan.
Isang bato na napakaganda nung bato na nandyan na tinuturo nung nguso na yan. Itong bato na ito ang itinuturo niyan mga kapatid, mga kaibigan. Kaya lang naabutan niya yung kanyang at buburahin natin ito. Ayaw na niyang mabura. <laughs> Dapat pala kanina binura natin bago tayo naglipat ng ganito. At least kunin lang natin, ibalik na lang natin muna. Yan. At burahin natin itong na ito para malinis natin siyang makita kung ano ang kanya. Yan. Ito. Kailangan mabura. Yan. Bilis naman palang mabura. Yung paggagawa ng mga ganito mga kaibigan, kailangan pag-aaralan mong mabuti bago kayo gagawa ng isang bagay na kwan. Wag ikasisira ng ating kalikasan, at kung kayo man ikwan, wag niyong sisirain ang mga ganitong mga sign. Ano? Kung kayo ang makakakuha, kayo makakakita, kung meron man lang kayo nakita at hindi niyo matuntun yung kwan, hangga't hindi niyo nakikita yung hinahanap ninyo, huwag kayong sisira ng mga sign. Kasi yan, baka sakali dumating ang araw ay makahingi kayo ng tulong sa marunong o sa may gamit, ay makukuha natin. Yung tinuturo kaibigan nung kanayan, nung dulo na ito ang bato na ito, yan ang itinuturo niya kaibigan. Yung bato na yan, ang pan, itinuturo noong araw na yon. Yan. Ang ibig nila sabihin niya sa bato na yan kaibigan, meron siyang mata na tinuturo. Tapos ito yung kanyang pinakalabi niya, na para bang ginagamit niya sa pagturo yung labi niya na, ayun, <laughs> ayun. Para bang ganun ang style ng pagkakaturo niya, no? Na sabi niya, ito yung kanyang ito yung kanyang, tapos yung labi niya sa baba, na parang nakangiwi, yan, nakagano siya, oh, yan, ang kanya, parang ayun, sabi niya, para siyang gumaganon, di ba, no? At ang kagandahan nito, yung kanyang mata, parang, sa tingin ko, parang bang, yung mata niya parang nakatawa, nakatawa yung kanyang mga mata, na singkit na singkit na gano'n, oh. Para bang nakatawa ang kanyang mga mata sa pagkaka-demonstrate ng kanyang kwan. Yung tinuturo niya, ayun, ayun, ayun. Tama na, pagka tinignan ko rin sa salamin kasi na ganyan ako, ayun, ayun, ginagawa ko. Nagkakaroon ng uka itong ganito na pisngi natin. Kaya yung triangulo kanina, ito ang tinuturo ng triangulong bato kanina. Ngayon, ito naman ng bato na ito, ang kagandahan lang dito, ay kung bakit meron siyang sign ng puti dito, maputing sign na yan. Siguro, yan ang tumbok niya. Kaya lang, kagandahan kasi dyan, kaibigan, ito may tinuturo na naman doon.
Ang iyan ang hahanapin natin ngayon kung saan na naman siya nagtuturo niyan na bagay na kung ano na naman yun. At kaibigan, mga kasama, mga kapatid, mga kumpadre natin, dito sa ibabaw ng bato na ito, sa ulo niya, sa pinakaulo ng bato, ito, yan. Dito natin siya malalaman, dito natin siya makikita sa tuktok ng bato na ito, sa ulo ng bato na yan, dito, ay may malalim na butas daw ito, sabi ng may-ari. Butas daw ito, sabi niya. Kaya lang, tinakpan nila ng mga natakpan daw ito ng, pero natakpan daw ito ng mga dahon na tuyo, sabi niya. Pero nung daw unang nakikita nila, butas daw ito. Yan. Malalim daw na butas yan. Kaya lang, sinilip lang niya, hindi naman niya dinukot kung gaano kalalim. Pero malalim, sabi niya, baka kalahating dangkal o isang dangkal siguro, sabi niya. Tatakot naman ay kado siyang dukutin ang kanya. Kaya medyo nag-aalanganin siya. Ang sabi niya, ang ayon sa kwento niya. Ang kagandahan niyan na kasi, itong bato daw na ito, talagang may butas daw itong noon na ito. Talagang butas daw ito na parang kudrado. Ang pagkakabutas daw niya, kudrado-kudrado daw ang pagkakabutas niya, sabi niya. Para bang may kwan na, inayos talaga. Maganda raw ang pagkakabutas niya, sabi niya. Kaya tayo, isa pa uli natin ito makikita uli kung papaano. Yan, ang muka ni Kuyang. Kung ano na ang tinuturo dito, yan na naman ang itatanungin natin ngayon sa nagpadala ng batong ito, mga kaibigan. Yan naman ang tatanungin natin ulit sa kanya kung ano ang tinuturo ito, kung saan may bato na naman na lugar ang sa may tapat ng kanyang tinuturong ito. Okay, mga kapatid, maraming salamat sa inyo uli at ito lang din ang ating muling mababasa ngayon, mapapanood sa ating munting channel Lakay Eddie TV. At bago tayo magsisimula sa mga ganitong larangan, mga kaibigan, kailangan muna nating manalangin sa Panginoon. Nawa ay ituro sa atin, i-guide tayo upang matuntun natin ang ating hinahanap na nakatago sa ilalim ng lupa o sa loob ng bato. Maraming maraming salamat po. Thank you.